Guys, welcome to my YouTube channel. So yun guys, for today to afternoon, papakain po ako ng sisiw. So yun guys. Ayan, bibigyan ko sila ng pagkain guys. Aray ko. So ito yung pagkain guys. Ito yung pagkain natin. So bigyan ko sila ng pagkain. Okay. Ayan. Ayan na. Ayan. So ayan, binigyan ko sila ng pagkain guys. So, sasarado ko na baka tumakas pa. So yun guys, sa kabila naman tayo syempre. So bibigyan din sila ng ano guys, food. Yun lang, baka makatakas sila. <laughs> Bibigyan din sila ng pagkain, syempre. Ayan. Ayan o. So sasarado ko na rin siya guys. So sa kabila tayo guys. Sa kabilang banda tayo. So guys, dito tayo sa kabila. Meron din sisiw dito guys. Ayan o. Ayan pa, o, diba? So dito natin siya bubuksan. Ayan lang guys ah. Malikabok pala. <laughs> Taas ko siya. Okay, so. Okay, dito, ay ito guys, dito ko siya bubuksan. So, kasi dito guys ah. Siyempre habang wala akong ginagawa. Ngayon lang to. <laughs> Ngayon lang to guys. Di pa mo sanay na kapakain ng ayan.
Ang manok ko di makatay na ano. Yan. So yan, nabigyan ko na sila ng pagkain guys. So, ang cute pa naman ng sisiw guys. So, ang cute! <laughs> So, sasarado ko na siya guys. Bibigyan ko ng iba nga guys para ano. Sa inyo na yan, no. Para di kayo lugi. Ayan guys. Cute namang sisiw no guys. <laughs> Yan. So, tubig na lang wala nila. <laughs> Ako. Ayan guys, ibigyan ko sila ng tubig ha. Water. Ayan. Para may inumin sila guys. Ayan, oh. Ayan. Tama tayo ko nang ginawa yan guys eh. Naging busy na lang. Naging busy lang kasi guys sa ano eh. Naging busy kahit hindi naman busy. <laughs> Diba? Kaya habang walang ginagawa guys, araw-araw siguro habang wala pa akong trabaho na hinahanap, magpapakain muna siguro ng mga alaga. So yun guys, na okay na. Yung ano na lang yan. Yung mga manok na tacho na lang yung bibigyan ko ng pagkain. So, meron pang dalawang alaga si tatay ko dito guys. So kukunin ko muna yung ibang pagkain ng manok. So babalik ako guys ha. Diyan muna kayo. At babalik ako. Bye bye muna. Hello guys. So welcome back tayo. So dahil walang pagkain ng mga manok, tubig na lang. Wala eh. Tubig muna sila guys. Wala silang ano eh. Walang pagkain ng manok eh. Ay tacho eh. Sisiw yun, hindi pwede kasi yun guys eh. Tubig na lang bibigyan ko sa kanila guys. Yan. Okay na yan guys. Dalawang manok tacho ang alagang tatay ko tapos mga sisiw pa guys. Yan. Walang ano pagkain ng tacho yung si father ko eh. Mga sisiw lang guys eh. So bago magtapos sa aking vlog for today, silipin muna natin yung mga sisiw kung kumakain guys. Sa kabila, ayun, okay naman. Ayun guys oh. Ang cute na mga sisiw no, diba? Isasarado ko na guys. Kumakain naman na. Okay. Sumama pang gagi. Ang lakas ng alikabok ah. Okay.
Sa kabila naman, eh, buksan ko muna. Open sesame. Alright. O, di ba? Ano ba hindi? Kumakain naman sila guys. Ayan o. O, di ba? Ang cute ng mga sisiw ah. <laughs> Oh, lupit. So ayun guys, dahil tapos na ako papakain ng mga alaga ng aking father. Basta huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, click notification bell, paki-like na at paki-share guys para lagi kayong updated sa susunod ko mga ina-upload na video. Kahit simple lang guys. <laughs> Sana supportan niyo po guys. Salamat po guys at hasta la vista.